Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ngayong gabing ito, isa na namang katanungan ang bibigyan natin ng pansin o request na paksain daw natin. Ito ay patungkol sa kung paano daw alisin ang kamalasan upang mailayo ka sa karamdaman at paghihirap. So, yan. Yan ang ating uh, bibigyan pansin sa gabing ito. Ito, simulan natin. Alam nyo ba na marami talaga ang uh, nagnanais na pag-usapan natin ang patungkol sa paksa sa gabing ito kasi sabi nila, paano daw makakawala sa mga negatibo na kamalasan na hatid ng paghihirap at kung minsan ay pagkakasakit. Kaya naman yan ang ating pag-uusapan. Ito, uh, kung si Angel o si Anghel Gabriel o si Arkanghel Gabriel ang kumakatawan sa New Life o simula ng buhay, ay tinatawag, siya rin ang tinatawag na Angel of Death and Transition. Kaya ang pagkakataon na biglaan paglisan sa mundo, maaari tayong dumulog kay Arkanghel at mag-alay ng dasal. Ito, mag-Holy Week na, kaya pinag-uusapan din natin ito. Sa pagkakataon na tulad ng aksidente o mga natural disaster, halimbawa lindol, tsunami, pagbaha o malakas na bagyo, o masamang kagagawan ng kapwa na nagdudulot ng pagbawi ng maraming buhay, mag-alay naman daw kayo sa dasal kay Arkanghel Sandalphon. Tulad ng pag-aalaga sa ating katawan upang mapanatiling maayos ang ating kalusugan, mahalaga din ang pangalagaan sa ating espiritual na katauhan. Kung tuwina naliligo tayo upang mahugasan ang anumang dumi sa ating katawan, gayon din ang kailangan ng ating espiritualidad. Kaya naman, importante na ang tinatawag na aura cleansing o paglilinis ng ating aura. Sa ganitong paraan, mapapanatili nating malusog ang ating buong katawan.
At siyempre, uh, sa siyensya, ang ating katawan ay binubuo ng atom, particle at cell. Ang lahat ng elementong ito ay napapalibutan ng enerhiya at ang energy, energy field po na siyang tinatawag na aura. Ibig sabihin, kung bawat elemento na bumubuo sa ating katawan ay nababalot ng aura, gayon din po ang ating buong sarili. Ang aura ay umaabot ng isang dipa ang layo mula sa pagkakapalibot o pagkakalibot sa ating buong katawan. Nangangati ilong ko ah. Sa loob ng ating aura, mayroon pa tayong tinatawag na meridian o ang daluyan ng enerhiya na umiikot sa buong katawan natin. Ang ating aura ay nahahati sa apat. Nahahati sa apat ang ating aura. Una, physical, emotional, mental, at spiritual. Ang apat na bahagi na ito ay may koneksyon at epekto sa bawat isa, kung kaya naman napakahalaga ang tinatawag na cleansing para sa ating aura. Ito'y upang mabawasan o mawala ang pagkakasakit, malubhang pagkakasakit, at paghihirap sa buhay. At dahil nga sa mga meridian na nagpapadaloy ng enerhiya sa ating buong katawan, naaabot ng enerhiya ang lahat ng bahagi mula sa ugat, dugo, buto, puso at iba pang nagpapatakbo sa katawan ng isang tao. Sa ganitong kadahilanan, kung kaya nagiging importante ang cleansing o paglilinis. Kung malakas ang daloy at malinis ang enerhiya sa loob ng ating katawan, makakaasa tayo na maiiwasan ang problemang pangkalusugan. Gayon din ang pagdapo ng mental o emotional na karamdaman. Siyempre pa, ang kakapusan na sa inyong pamumuhay o paghihirap. Tandaan po natin na ang ating katawan, kaluluwa at isipan ay magkakonekta. Ang anumang bumabagabag sa ating isipan, maaaring, o tayo, wala ko. Kung anuman ang bumabagabag sa ating isipan ay maaaring makaapekto sa ating kalusugan o kaya naman hindi maayos ang spiritual kalagayan nitong maapektuhan ang ating kaisipan. Siyempre, pag apektado ang ating kaisipan, apektado din ang daloy ng income sa ating sarili. Ngayon ay maaaring nagtatanong kayo, paano ba malilinis ang aura?
Isang paraan ng cleansing sa pamamagitan ng tinatawag na visualization. Karaniwan din po itong ginagamit sa meditation sapagkat sa pamamagitan nito ay makakaramdam tayo ng kapayapaan ng loob at may pagkakataon din makapagbigay na ito ng liwanag sa sitwasyon ng ating pamumuhay. Sa proseso ng visualization, pinakamahalagang sangkap nito ang imahinasyon. Gayunpaman, may mga tao na nahihirapang gawin ito kasabay pa ng pagsasagawa nito ang kinakailangang konsentrasyon. Bibigyan ko kayo ng ano, no, kasi medyo mahirap yan. Medyo mahirap yung ating uh, binasa. Ah, bibigyan ko na lang kayo ng mainam o mas mabilis o very easy na paglilinis ng ating uh, aura, no? Sa ating aura. Yung negative energy na nasa ating katawan ay pwedeng linisin. Una, sinasabi natin dyan, yung tinatawag nating ah, tinatawag nating Jinx Remover Stone. Ito po, pag yung Jinx Remover Stone nilagay nyo sa water, halimbawa naliligo kayo o yung mga nasa ibang bansa, shower ang gamit. Wala naman kayong tabo niyan. Dito kasi sa atin, uso yung tabo eh, no? Buhos lang. Kung shower ang inyong gamit, maglagay kayo sa isang uh, pitchel kaya o isang baso o yung malaki-laki lalagyan. No? Ngayon, ibabad niyo yung Jinx Remover Stone doon. At pagkatapos, merong mga orasyon na binibigkas dyan. Kasama yung pagka pinadalan ka ng Jinx Remover Stone. Unang-una dyan, yung orasyon na tinatawag natin yung Hekas, Hekas, Este, Bebeloy. Halimbawa, nalubog mo na sa water, yung Jinx Remover Stone, itapat mo yung dalawang kamay mo at bigkasin mo yung salitang Hekas, Hekas, Este, Bebeloy. Okay, naligo tayo, shower, o kaya tabo, no? After na maligo natin, yung huling buhos sa ating katawan ay yung pinagbabaran ng Jinx Remover Stone ang siya mo ibubuhos sa buong body mo. Ayon, ito yung very effective na ritual na madaling gawin kaysa yung pinapaliwanag natin kanina. Ngayon, pagka regular mo itong ginagawa, three to six months, Mula sa iyong paggawa, tatlong buwan may mararamdaman kang malaking pagbabago. Pwedeng yung lahat ng negatibo ay mawawala. At mararamdaman mo habang nagpapatuloy yung ikaapat na buwan, ay mararamdaman mo na yung napakalakas ng positive aura mo, nagiging pansinin ka, nagiging produktibo ka, madali kang matanggap sa trabaho o magtatagumpay ka sa negosyo mo. Yun ang ma- at yung mga kamalasan na nangyayari sa'yo, iiwanan mo na yan at patungo ka na doon sa swerte ng buhay. Kaya kapag ka nagawa mo yun, napakainam. Ano po? Ngayon, yung kalusugan, syempre pagka malinis ang aura natin, wala tayong bumabagabag sa ating isipan. Syempre, yung kalusugan natin magiging healthy yan. Dahil walang bumabagabag, walang problema. Hindi ka mukha nung kakapusan ka, pambayad mo sa mga ito, yung negosyo mo bumagsak. Aba, eh, pagka bumuo sa iyong isipan yon, makakaapekto sa iyong kalusugan. Ngayon, ang kalusugan din lang yung pinag-uusapan natin. Malaki din ang magagawa ng tinatawag nating Energizer Magnetic, Mag-, Magnetic Power Pendant. Kapag pinang-combine mo yung tinatawag nating Jinx Remover Stone at yung Energizer Magnetic Power Pendant, yung paglinis ng aura mo para mawala yung negative ay magaganap sa pamamagitan ng tinatawag nating Jinx Remover Stone. At yung Energizer Magnetic Power Pendant naman ay siyang nagpapalakas ng enerhiya sa iyong katawan upang mailayo ka sa karamdaman at higit sa lahat, nag-a-attract din siya ng positive energy para makapagdala ng swerte sa iyong buhay. Ano po? Ngayon, eh, pagpatuloy natin. Yan yung napakadaling gawin. Napakadaling gawin yung tinatawag natin na, na pagsasagawa ng simple ritual kaysa yung uh, pinaliwanag natin. Pero tutuloy pa rin natin yung explanation natin kanina. Ngayon ay maaaring nagtatanong kayo paano nalilinis ang aura. Isang paraan ng cleansing. Yan nga, binanggit na natin kanina yan. Dahil batid ng inyong lingkod na iba-ibang katangian ng mga, mga manonood natin, hayaan niyo pong ituro ko sa inyo ang paraan ng simpleng pagsasagawa. Ayun, tinuro ko na kanina. Ano po? Ito, pwede nyo rin gawin ito, yung ganitong simple rin, no? Kung gusto nyo gawin ito. Sa pagsasagawa ng visualization, maganda lamang po ng isang pirasong papel. Ito naman yung visualization, no? Maganda lang isang pirasong papel, ballpen at colored pencil o crayola.
Humana, humanap din ng isang tahimik na lugar kung saan hindi kayo maistorbo o walang masyadong distraksyon. Ito ay maaaring sa isang bakanteng kwarto sa loob ng inyong bahay o maaari rin naman sa inyong hardin. Humanap ng espasyo sa iyong napiling lugar kung saan ito makakaupo. So, kung saan ka makakaupo ng komportable, hayaang maging relax ang iyong pakiramdam. Kuhanin ang piraso ng papel at ballpen at saka mag-drawing ng outline ng iyong sariling katawan. Kahit hindi ka marunong mag-drawing, no? Outline lang naman. Ngayon, gamitin ang iyong kutob. Pakiramdaman ang iyong sarili at subukang ilagay ang iyong imahinasyon sa iyong aura. Pakiramdaman ang anumang negatibong nasa loob ng iyong body at maaaring ang dala nito ay ang iyong bisyo o masamang gawi o kaya naman ay mga negatibong ugali na nakuha ninyo mula sa ibang tao. Mararamdaman nyo yan eh, pag ginawa nyo ito. Pagkatapos, gawin ito, mag-drawing ng isa pang outline sa palibot ng dinrawing na katawan. Ang pangalawang outline na ito ay simbolo ng iyong aura. Gamitin ang ballpen. Gami, gamit ang ballpen, pakiramdaman mo kung saang bahagi na nagmumula ang mga negatibong enerhiya sa iyong katawan at markahan ito sa iyong drawing. Gamitin naman ang crayola o colored pencil para kulayan ang iyong aura. Kung nahirapan kang hugutin mula sa iyong imahinasyon anumang kulay ang dapat mong ilagay, gamitin ang unang kulay na iyong naisip. Kulayan din ang bahaging naisip mong mayroong negatibong aura sa iyong katawan. So yan, no? Yun, eh, ito yung sinusulat natin. Kapag na-drawing mo na yun, nakuha mo na, imagination yan, imahinasyon, na tatanggalin mo yung negative aura mo. Eh, yung pinag-drawingan mo, susunugin mo yon. Pero binanggit ko na kanina yung pinaka-easy, pinakamadali. Madali maalisin o magkaroon ng cleansing ang ating body. Yung pinakamadali dyan ay yung binanggit ko kanina. Ano po? Try nyo po, wala namang mawawala kung nyo susubukan. Ano po? Ah, ito pa. Punta naman natin yung katanungan ng, ng ating tagapanood. Uh, ito yung dagsaan nagpapasalamat. Ay, nako, napakarami po talaga yung nagpapasalamat sa inyong lingkod, no? Sapagkat May nagpapunsoy, gumanda ang negosyo dahil naipunsoy natin. <clears throat> Meron namang uh, gusto magkaroon ng magandang uh, pamumuhay, nangyari, nag, may, meron din namang yung malubhang karamdaman ay naibsan sa pamagitan ng Energizer Magnetic Pendant. Yung maraming problema sa iyong katawan ay naibsan sa paggamit naman ng tinatawag din nating uh, Jinx Removal Stone, yung mga negative na wala. So napakadami kung isa-isahin natin, no? Yung nagpapunsoy, napakarami niya, no? Yung nakaraang nagpapunsoy sa atin, mga sabi niya, three days pa lang. O yun dyan sa Imus, Cavite, nung pinuntahan natin nakaraan. Uh, medyo nagulat ako, agad-agad tumawag sa akin, mga three days pa lang. Maganda na raw yung takbo ng kanyang business, nagulat daw siya. Eh, sabi ko, pakiramdaman niya, baka naman kako nagkataon lamang. Pakiramdaman niya pa rin ng ilang araw kung maganda pa rin ang takbo. Uh, yun ang bilin natin sa kanya. Ano po? So, yan. Uh, ngayon naman, uh, dumako naman tayo, mga tanong nyo, sasagutin ko. O, ito na yung mga tanong nyo, nasasagutin natin. Mga tanong nyo, sasagutin ko. <clears throat> Binabati natin sa Arnolfo Valencia, Susan Velasco. Sabi ni Susan, good evening. May tanong po, nakagat, ano to, to. Tanong po, nakagat, nakagat ako ng ahas. Ngayon lang, maliit na ahas. Ano po bang orasyon, Master, para katulungan ko dahil natakot ako? Eh, ma'am, kung ako sa'yo, kung nakagat ka ng ahas, eh, pumunta ka na sa ospital. Ano po, hindi natin kailangan muna yung orasyon dyan. Kailangan, kailangan natin uh, mag, magpadala ka sa ospital dahil alam niyo naman, pagka-ahas ay kamandag, medyo delikado. Ano po, huwag na po kayo maghintay ng mahabang oras. Ngayon pa po, umaksyon na kayo. Pumunta na po kayo sa pinakamalapit na ospital at uh, magawa ng paraan. No? Po, punta na po kayo, ma'am. Huwag niyo na tapusin yung live ko. Pumunta na po kayo doon. Uh, magpa-check kayo. Ano po? Binabati natin si Marilyn Velasco. Ki maliit na ahas yan, ki malaki, pareho po ang kamandag niyan. Kaya magpatingin po kayo. Efrenia Javier, good evening po. Angelica Simbulan, magandang gabi. Venus Lopango, good evening. Uh, taga Montalban siya. Chris, Chris, uh, Christy Molanta.
Kalusog, kalusu, uh, kalusu, kalusugan tuloy. Kasalukuyan siyang nanunood mula sa Amman, Jordan. Mga kababayan natin sa Jordan, particular ang mga O F W, magandang gabi sa inyo, magandang araw. Patronella Benko, nineteen sixty-nine. Uh, hindi gaano magandang kapalaran, Ma'am Benko. Uh, may pagsubok. Venus Lopango ng Montalban, Chui, Chuay, Chua, F F C I H K, Hong Kong. Oh, Hong Kong ito. Good evening po sa ating lahat, sabi niya. Kumusta daw ang lahat ng nanonood sa atin? Binabati niya, God bless daw. Evan, Evangeline Gonzalez, Lumibaw, Lumibaw. Kapalaran in nineteen seventy-four. Uh, maganda naman po, maganda yung kapalaran mo. Last quarter po, ingat-ingat lang sa bawat desisyon. Si nineteen seventy-four, si nineteen ninety-six naman po, uh, hindi rin gaano maganda yung kapalaran, may mga pagsubok din po. Si nineteen ninety-eight naman, hindi rin ho gaano okay ang kapalaran, medyo may trial din, medyo may kaguluhan. Si nineteen ninety-nine naman, si nineteen ninety-nine. Si nineteen ninety-nine, medyo may pagsubok. Ma, kung magkakasama po ba kayo sa bahay, Ma'am Evangeline Gonzalez Lumibaw? Ito po ba mga tinanong niyo sa akin, magkakasama kayo sa bahay, hindi ko gaano maganda. Kinakailangan po ninyong bawat isa sa inyo gumamit po nung uh, tinatawag natin pangkontra. Makipag-ugnayan po kayo sa akin, no? Particular, gamitin niyo po yung Energizer o iba pa. Makipagtawagan niyo po ako sa zero nine one seven, nine four zero, one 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 para maituro ko po sa inyo yung dapat na maging pangkontra. Kasi lahat po kayo, kung magkakasama sa bahay, hindi ko gaano maganda. Ano po? Evangeline Gonzalez, oh. Ah, Chewy Eye, Chewy Eye, F C I ng Hong Kong nga. Jayman Manalo, good evening. Auring Lozano, July nineteen sixty-five, sixty-five. Okay naman po yung kapalaran nyo, ma'am. Henny Hamilano, good evening sa Celso Adam, nineteen ninety-three, si Adam.
O, maganda naman ang kapalaran. Ingat-ingat lang sa bawat desisyon kung nagda-drive. Maging maingat dahil medyo may signo sa aksidente. At maging maingat din sa bawat, bawat, uh, plano sa buhay. Herm-, Hermie Villanueva ng Europe, magandang gabi sa iyo, magandang araw. Juliet Noble, uh, tanong ko po, this year makauwi ba ako sa Pinas? Uh, nasa Bahamas siya. Ma'am, kung gusto niyo pa makakauwi po kayo. Ano po? Gemma Martinez, Nelita Bentepula, ano itong birthday mo? twenty seventy-eight? Ma'am, hindi ko alam. twenty twenty-five pa lang po tayo ngayon. May correction po dito sa iyong birthday kasi May twenty-two, twenty seventy-eight. Nasa twenty twenty-five pa lang po tayo. Medyo advance po yung birthday nyo. Ma'am, baka po may nagkamali kayo ng type. Ano po? Raquel Daniel, nineteen eighty-nine, si Daniel. May kaunting problema sa larangan ng relasyon o sa trabaho o ano pa. Si Raquel Daniel, nineteen eighty-nine. Yun na nga, nasagot na kita. Rosemary Bore, magandang gabi. Veronica Cariaso ng Japan, magandang gabi sa mga kababayan natin sa Japan. Binabati din natin si Samantha Seng Seng ng Japan. Dominga Serapia, Serap, Serapica, Celso Adam, Marjorie Velasquez, nineteen sixty. Okay naman yung kapalaran nyo, ingatan lang kalusugan. Pronda Julian, makakapasok po ba ako sa trabaho sa City Hall, Angeles, nineteen eighty-one? May alanganin pa, no? Alanganin pa. Pero mga bago matapos ang taon, mga malamang makapasok ka. Christopher Mahelom ng Davao City. Kamusta mga kababayan natin sa Davao? Ito, N, N W T E X, nineteen eighty-two. Maganda yung kapalaran mo. Ano po? Ngayong taon. Christopher Mahelom, nineteen seventy-four. Okay naman yung kapalaran. Christina Bendolo, nineteen eighty-one. May pagsubok, mabigat na pagsubok, pero mapasok ang swerte bago matapos ang taon. Osita, nineteen fifty-seven si Osita.
Medyo masalimuot ang kapalaran. Bagamat hindi naman malas, pero up and down ang takbo ng kapalaran. Yolanda Spatender ng Germany. Rose Castillo, good evening. Rose Castillo, nineteen sixty, okay naman yung kapalaran mo. Ingatan lang health. Celso Adam. Venus Lipango, nabati na kita. Rose Castillo, nineteen sixty, okay naman po yung kapalaran. In Wintex, uh, makakapag-travel ba ngayong taon? Opo, may travel po ngayong taon. May paglalakbay. Gloria Domingo, nineteen fifty-seven. Uh, medyo masalimuot po yung takbo ng kapalaran. So, ayan po. Uh, wala na po tayong oras. Paki-share lang po ang video na ito. Yung po pala nagtatanong tungkol sa Jinx Remover Stone, available na po yan. Medyo matagal po tayong nawalan yan. Ngayon po, may meron na po tayo. Doon pala sa mga nagtatanong o nais magpapunsoy, pwede naman niyo akong tawagan sa zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad haila underscore shalir at yahoo dot com. May schedule po pala tayo ng puso dyan sa darating na April seventeen and eighteen. Nariyan po ako sa Baguio City. Yung po isang kababayan natin na balikbayan. Yun lamang daw po ang time niya na makapagpapunsoy. After po daw ng Holy Week, babalik siya ng, ng ibang bansa. Kaya nakikiusap siya na ipunsoy yung kanya. Yun nga po, na-schedule natin seventeen, eighteen, nandyan tayo sa Baguio. Ano po, kaya yung mga nais magpapunsoy na nariyan sa Baguio, nabanggit ko na yung aking numero, tawagan niyo lang ako doon. Tawagan niyo lamang po ako at kayo aking pupuntahan. Ano po? Ayan. Sabi ko nga, sa, yun doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, libre naman po mag-subscribe, walang bayad yan. Pindutin nyo lang yung subscribe at ganun din yung button bell nang sa ganun lagi kayong maging updated. Pakashare na rin ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!